Ba ba.
Ahang ilong.
Kani.
Ilong, asang ilong?
Kani.
Ang mata,
Kani.
Ang baba, Ang ngipon, ang ulo.
Kani. Ni mana ain.
Ano di ay?
Kaya ain.
Kuya Aren. Kuya Aren, dili Aren.
Kuya ain. Ya.
Kuya Aren!
Ain no.
Kuya gani. Si RJ na puyo ra diri sa sulod. Kamo na sige mo ha.
Ka yang ang na.
Dili lag, lapok sa gawas.
Yapo. Gawi. Bahukal na. Daya no.
Unsa man?
Kaniti ino.
Dapat limpyo tiil ha.
Ha?
Dapat limpyo tiil ha.
Oh.
Ikaw di ka sige gawas ha. Kay lapok ha.
Oh.
Mahugaw na imong tiil.
Oh.
Okay, Mama.
Mama.
Tignan mo sila dyan at ante. Gagawa kasi sila ng TikTok, ng video na ilalagay nila sa TikTok. Ibon. Ayan. So, tayong taga buhat para buhatin niya yung sako. Taga duog ba? Nakakuha na siya ng dalawang sako. So, medyo kinakabahan talaga ako kasi tignan niyo ba naman, day. Ayan. Ang itim ng kalangitan. Tapos nagdalugdog pa. So medyo gikulba-kulbaan jud tanon, dili lang medyo. Tako jud ng kulba. <laughs> Tapos tignan niya yung langka namin, guys. Ah, ang dami-daming bunga, no. Pero hindi naman yan lahat anong bunga niya. Yung mga madidilaw, may iba pa dyan na part na mga malalaglag. Ayan. Ayan, dami-dami. Ayan. Hala ka, oy. Murag naglahi jud ang langit. Wala naman kasi si Arin, si Ayman, wala sila. Nag-ano sila ng school. Nagtingin sila ng school. Kasi nung kala niya may nagpunta dito ng mga teacher na yung old teacher ni Arin. So may bago kasing paaralan na maganda daw yung school. Tapos hindi masyadong kamahalan. Kaya nagpunta sila doon para tanungin. Si Ama na yung pinapunta ko para makaintindihan talaga sila, no? So, ako ay nakakaintindi naman ako ng Nepali pero hindi yung lahat-lahat ay naiintindihan ko ho, guys. So, para sure at si At para maintindihan din nila at kung ano yung mga free. Kunwari kasi dito kasi guys, eh, ano eh, sa ano ni Ayman ngayon at ni Arin, same lang naman kasi yan sila ng ano eh, ng principal, no? Si Arin at Ayman. Mas mahal kasi silang maningil eh. Kaya ayun. Kaya try nilang pinuntahan yung bagong school sa pangalawang palengke. At doon daw tatry namin doon kung silang tatlo yung, kunwari kung silang tatlo yung paaaralin namin, sa Lin, sa RG guys, si Ayman, Arin, RJ. Kung silang tatlo is, ano na yun si Ayman, free. Tapos kung tatlo naman yung papapasukin namin sa school ni Arin at ni Ayman ngayon, baga sa lumang school nito ni Ayman, is hindi lahat free. Pagang kalahati lang yung ibibigay nila na free sa amin. So yun. Kaya nagkambas-kambas muna ba? Nagtanong-tanong muna kung saan yung mas maganda. Kung saan yung mas maganda, doon na. Tapos sa school kasi ni Ayman ngayon, hindi sila nagsusulat sa school ba? Alam mo yung pinapadalhan lang siya ng homework. Kaya pala pag uwi ni Ayman dito pagkahapon eh, ang dami-daming homework ni Ayman. Tapos ilan yung notebook ni Ayman? 8. 8 yung notebook ni Ayman na lahat, halos lahat yun mayroon. Sa isang papel, sa isang notebook may tatlo, may dalawang homework. So, ang dami-dami. So, sabi ni Ayman, late naman kasi nagsabi sa akin sa Ayman. Tapos nag-check ako sa ano niya. "Ayman, hindi ba kayo nagsusulat sa ano niya, sa school niya?" Sabi niya, "Hindi." "Bakit?" "Wala. Kasi ano lang, nag-ano lang kami doon." Tapos, "Anong ginagawa niya sa school?" "Nakikinig lang sa ma'am." Ganun lang daw. So, tapos pag uwi nila, binibigyan ng assignment na napakarami. Tapos pag sa school, walang sinusulat. Ganon. Alam, murag lain na jud ang panahon, murag iundang jud ni nila ron. Hala ka oy. Nagtuo jud ko mahuman nila ron adlaw ron ay nalangan man gud sila ron ay sorry, nagbisaya po ako. Na ano kasi sila ngayon eh, na late sila nag-start kasi inantay nila yung isang uncle na yung nag-check dito dati. Yun ay kuya yun ni ito ni uncle. Hindi kasi dumating. Kaya nalangay sila. So yung na ano na nila yun ngayon, i-stop nila ngayon yun. Bukas na siguro nila itutuloy. So mamaya po ulit guys at ako'y mag ano na. Ligpitin ko muna tong masurdal. So mamaya ulit guys. Wala na pud tay kuryente ron. Patay.
Wala na, guys, tignan niyo. Umulan na talaga. Anong oras? 2:38 ng hapon. Wala na, imbis mag-ano na sana sila ng ito oh. Grabe. Sa kabilang bahay din ang kinaaman din, hindi ko rin mapuntahan. Nakalock kasi yun, walang susi na dinala ni Ama. Kung may susi, pumunta ako doon, i-lock natin yung bintana. Kasi ano tawag dito? <coughs> Sorry, nabubulol. Pumapasok ko talaga yung tubig dyan sa bintana. Diyan kasi yung dati naming kwarto. Kaya alam ko na pumapasok talaga yan ng tubig dyan. Wa na. Nagkalangkabot jud day. Ayan. Kaya pala hindi umulan kagabi dahil ngayon pala uulan. Wa na. Ah, grabe sa hangin. Ayan na. Okay.
बाबा किन कहिले होला कि फेरि?
रातैमा पानी आएको छैन त्यो र आज आउने कोही सबै भयो माथि।
हँ?
भयो माथि सबै।
कहाँ हुने? यता छेउमा छ कि बाँकी? अँ, उता छेउमा र यता छेउमा।
Ayan guys, tignan niyo yung tubig. Tapos dito. Tapos dahil kanina inabutan na ng ulan, hindi pa nabalik yung yero. Kaya dito, ayan ang mga bakas ng tubig. Oh, nagkaganito siya nung dadaanan ng tubig. Oh, itim-itim. Ang dami, halos dito lahat kanina. Oh. Kaya dyan sa baba, may tubig-tubig pa talaga yan. Hindi na muna ako nagwalis dito. Lahat dito. Yan. Nag-agas ng tubig kanina dito. Tapos dito rin sa likod. Ayan. Dito rin sa may kama namin mismo. Kaya hinila ko yung may kamahan dyan, oh. Hinila ko ng konti dito. Nagkalangkabot yun kanina. So, tumulong na rin ako kanina habang binalik nila yung yero. Nag-stop kasi sila kasi sobrang lakas ng hangin at ulan at kidlat.
In-stop mo na lang yung pagpag ano ng sin, pagbalik ng sin. Kaya doon sa side sa kwarto ko, ang daming umano na tubig dumaloy. At pati yung sa may kama, pati yung sa likod ng pintuan, wala yun. <laughs> Pero nagkaano talaga siya. Pero tumulong na lang ako, nagmadali kami. Tumulong ako, ako yung tagabigay ng break sa kanila para mas mabilis. Oh. Okay naman na siya. At hanggang ngayon, ulan pa din, day. Ayan, tignan nyo. Ulan pa din talaga siya, guys. Oh. Ang hagupit ng ulan. <laughs> Kasi siguro kung magdamag tong, kung di ako nagkakamali, magdamag tong ulan na to, guys. Ayan, hanggang dito na lang muna po, guys. Ayan. Dili mo gawas. Narinig yung boses na gawas daw siya. Lalabas daw siya. Sabi ko, huwag siyang lumabas kasi ulan. Yun dito, oh, ginawa temporary na muna nilagyan ng mga bricks yung taas. Kasi hindi na talaga umabot. Bigla-bigla yung ulan. So, pag ganitong panahon, guys, so malalaman mo talaga na magdamag tong ulan na to. Doon, sa kabila, doon banda sa may kwarto ko kanina. Doon kasi yung huli na binalik yung yero. Kaya doon yung mas maraming tubig na dumali sa kwarto ko. Tanggalin, kailangan tanggalin yung ano yung floor mat niya, guys. Kasi yung tubig nandun sa ilalim nag-stuck. So, ayan. Oh, sana bukas hindi siya umulan. So, dito rin na side sa may CR. Ayan. Nilagyan ko siya ng dalawang bricks kasi habang umuulan eh, naghahangin-hangin eh, yung yero na pinakalas na ganon-ganon siya ba. Ang lakas. Kaya nilagyan ko siya ng dalawang bricks. So, yun guys, hanggang dito na lang muna po. And please don't skip the ads po, guys. Please, please, please. Thank you for watching po, guys. God bless us all. Thank you so much. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye po. Bye-bye everyone. Thank you so much po, guys. Bye-bye.